Ang ingay naman yan. Ingay, ano ba yan? Ay, Kulas, ingay naman na ito. Hoy, halika nga kayo dito. Halika kayo dito. Di kayo makakauwi sa probinsya hangga't di kayo marunong mag-Ilonggo. Ha?
May bibigay siya sa atin si Lola.
Hoy, dali na, dali, dali.
Wait lang, tatawag ako ni Mami. Wait lang,
Ikaw, sis, ano?
Hello?
Ang init. Ang init ng kape.
Wow.
Magtira kayo ng para sa inyo. Huwag kayo ubos-ubos biyaya. Teka, gulo naman na ito. Huwag ka nga dyan magulo. Mahulog. Huwag kayo ha. Huwag kayo ubos-ubos biyaya. Huwag nyo ipadala lahat ng pinaghirapan nyo dyan. Mga kamag-anak nyo o kanino man yan. Kailangan mayroon kayong natirang pera para sa inyo. Di ba? Ha? Di ba tama yun, Arky?
Aray.
Gulo naman ito ni Poklo, paikot-ikot. Ay, grabe. Init?
Naging kakalabanin natin.
Sit, sit, sit.
Oh, ano sa Ilonggo ang
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Ano ba to? Ang pangit.
Ha?
Huwag yung anuhin, sinisearch niyo sa Google eh. Oh, ano sa Ilonggo yung pangit?
TikTok siya.
Nagti-TikTok.
Ano sa Ilonggo yung pangit? Hindi kayo makakauwi sa Mindanao. Hindi kayo makakauwi sa Mindanao hangga't hindi nyo alam kung ano yung mga salitang yan. Ano sa Ilonggo, Arky?
Hindi ko alam.
Ay, ikaw, ano?
Ita.
Ang pangit, ano sa Ilonggo yung pangit?
Ilocano ba yun to? Yung Ilonggo?
Oo, Ilonggo. Ang pangit. Ano ang pangit sa Tagalog, pangit.
Guys, comment
Ano naman sa Ilonggo yung pangit?
Yung TikTok.
Sinisearch, ay! Hindi yung TikTok, sinisearch sa Google, ang daya. Okay, sinesearch sa Google, sinisearch mo eh.
Pakita mo, nagla-live. Oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan.
Ah, ko-comment daw. Huwag niyo isi-search. Hindi kayo makakauwi ng probinsya hanggat hindi niyo alam ko.
Bicol lang uuwi ako ng probinsya.
Ah, ano sa Bicol ang pangit? Hindi, ano?
Baka kabisado.
<laughs>
Basta alam ko lang ano.
O, ano?
Makaon. Makaon.
Makaon ta bilat?
Makaon. Alam ko yun.
Ano makaon?
Yan ulit yun to.
Kakain.
Laway. Ah, pangit. Ano sa Ilonggo?
Naalas?
Guys, comment Comment below.
Ano sa Ilonggo? Ano sa Ilonggo ang pangit?
Naalas?
Hindi nila alam kung ano sa Ilonggo yung pangit. Ano sa Ilonggo pangit? Hindi kayo makakauwi sa probinsya.
Naalas?
Hindi kayo marunong. Anong naalas?
Naalas?
Pangit.
Pangit na.
Anong naalas? Saan niyo na-search yan? Nag-google pa kayo. Mali-mali naman yung Google nyo.
Eh.
Eh, hindi.
Ano sa Ilonggo ang pangit? O, ano, hirit?
Ah.
Pag humirit kayo, kotong kayo sa akin.
Wala.
Oh, ayaw nyo, ano, hirit o kotong?
Ay, ikaw, alam mo.
Alam ko, syempre.
Naragsa?
Hindi.
Ano yung Ano yan?
Ano naragsa? Ang pangit sa Ilonggo, law-ay.
Laway.
Laway?
Oo, law-ay, mga law-ay, oh. Ang itsura, mga law-ay.
Eh, ikaw nga din eh, laway.
<laughs> Hello, follow pa more.